Yan. Basahin nyo. Basahin nyo. Ano yan? Boy Visa School. Oh. Yan, tama pa yan. Okay? Ngayon, yung i-correct natin mga spelling, siyempre yung mga pinasikat kong spelling, may mga nagsasabi, nag sa akin, na ganito daw ang spelling. Yung amoy ba, yung smell. Ganyan daw ang spelling ng smell. Ganyan daw. Ha? Mali. Ang tunay na spelling yan, ganito. Ganito yan. Ganito yan.
Magandang umaga, mga kol. Ito na nga. Pag-usapan natin yung pangbabas na naman ni Silver Voice sa kay Kuya Lods. Matindi. Matindi yung ginawa niya. Ano nga ba ang pinagpuputak-putak niya tungkol dito kay Kuya Lods na kapatid ni Quadro Alas? Literal na namulaklak na ang mga kangkong, Silver Voice. Panoorin mo ang video ito para sa iyo, Silver Voice.
Jason dito, sekretong ano si Jason guys, sekretong millionaire.
Kung ano na pundar mo. Yung sa akin, maliit lang.
<coughs> Ito guys, dito papagawa si Jason ng mansion. Kaya kasalukuyan pang ito inapunuan. Eh, dito niya ilagay yung ano niya, mansion. Ha? Yun guys, tingnan mo yung mga palaya ni Jason dito, yung mga mais. Yun ang ano niya, yung parang kinabisihan niya sa buhay.
Kaya nga, kaya tinawag na kangkong. Ang dami kong kangkong. Ayan o, namulaklak.
Oh, yung pati, yung kangkong ni Kuya Lods guys, namumulaklak na oh. Hindi na mapukol na, no?
Kaya tayo tinatawag na kangkong. Marami
Namumulaklak na, hindi mo makita. Ah, hindi na makita, idulan.
Kangkong din ah.
<clears throat> Ah, kangkong nila eh. Ah. Ah. Tignan mo yung kangkong ni Kuya Lods guys, oh. Namumulaklak na yan sa dami oh. At ito yung mga palaya ni Kuya Lods guys.
Oh, ano na, SB? Literal na yung kangkong. Namulaklak na. Panay ka bas dyan, wala ka namang Pera. <laughs> Pahiya ka ngayon, SB. Pabulol-bulol ka pa.